Si Jesus na namatay sa krus ay muling nabuhay pagkaraan ng 3 araw at lumabas sa libingan. Nagpakita siya sa kanyang mga alagad sa loob ng 40 araw bago siya umakyat sa langit. Pinatunayan niya sa kanila na siya ay buhay.
Mga alagad, buhay ako. Totoo to. Ito, hawakan niyo ang mga butas sa kamay ko. O, kita niyo?
Sa tuwing makikipagkita siya sa kanila, sinasabi niya ang tungkol sa kaharian ng Diyos.
Makinig kayo. Kailangan ninyong itatag ang kaharian ng Diyos dito sa mundo. Hindi ako matutuwa kung sarili lang ninyo ang gusto ninyong mamuhay ng maayos. At paghuli, huwag muna kayong umalis sa Jerusalem, kundi kailangan hintayin ninyo ang banal na espiritu ng aking ipapadala.
Natatakot akong manatili dito sa Jerusalem. Paano kung dumating ang mga sundalo at hulihin tayo?
Isang araw, nang magkatipon si Jesus at ang mga alagad, nagtanong sila kay Jesus.
Panginoon, itatatag na po ba ninyo muli ang kaharian ng Israel?
Ang nagtatakda ng mga oras ay ang Diyos Ama lamang, kaya hindi nyo na kailangan pang malaman kung kailan iyon. Ang mahalaga ay darating sa inyo ang banal na espiritu at bibigyan kayo ng lakas para maging saksi ko. Hindi lamang sa Jerusalem, kundi pati sa buong Judea at Samaria at hanggang sa dulo ng daigdig. Naiintindihan niyo ba ang sinasabi ko?
Pagkatapos sabihin ito ni Jesus, biglang,
Oh, ano nangyayari? Si Jesus ay umakyat sa langit. Isama niyo po ako, Jesus! Jesus!
si Jesus ay niakyat sa langit habang ang mga alagad ay nakatingin sa kanya at natakpan siya ng ulap hanggang hindi na nila siya makita. Bumalik ang mga alagad sa Jerusalem at sama-samang nanalangin gaya ng sinabi sa kanila ni Jesus.
Naalala mo ba ang sinabi sa atin ni Jesus bago siya umakyat sa langit? Alalahanin natin, nangako siya na ang banal na Espiritu ay darating. Kaya huwag tayong mangalat, magtiis tayo at maghintay gaya ng sinabi niya. Okay?
Tapos, isang araw,
Ah? Ano yun? May bumababa mula sa langit.
biglang may ingay mula sa langit na tulad ng ugong ng malakas na hangin at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. May nakita silang parang mga dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila.
At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. Ang mga mananampalataya ay nagkaisa sa puso at masigasig na nagtipon sa templo araw-araw. Masaya silang kumakain, inalagaan nila ang isa't isa at bukas palad na pinagsalohan ang tinapay at pagkain na mayroon sila. Pinuri nila ang Diyos at kinalugdan sila ng lahat ng tao. Sa pamamagitan nito, pinahintulutan ng Diyos na mas dumami pa ang mga taong naliligtas araw-araw.